Ang kasalanan nasa House. Nakita ko mismo kasi napadala na ko ng kopya.
Kopya.
And at least 14 senators ang nakapirma. Assuming ha, yung bang mga blanco, sino nag-fill in the blanks? Ang dapat bagsakan ng sisi rito, yung House. Kasi ang nagpiprint ng enrolled bill, House eh. Hindi, doon pa lang sa ginawa ng Senate, medyo may problema na kasi blanco.
Oo.
Assuming.
Kasi maraming possibilities dito, hindi pa maliwanag eh.
Oo.
Noong 2018, natatandaan ko, para sa 2019 budget, meron din ganyan nangyari. Pero iba naman yung, parang deja vu nga ito eh, nung malaman ko tungkol sa mga blanco. Kasi ang nangyari noon, nag-ratify kami, nag-ratify yung House sa ilalim ng ni Speaker GMA pa ito noon. Ano? Napansin namin ng mga staff ko, teka muna, parang magkaiba yung na-ratify namin sa Senado na yung ganun din ang na-ratify na kasi alam niyo yung bicam report, subject to ratification, hindi pa final document yun. Pagdating sa plenary ng both houses at ira-ratify, hindi pwedeng amyendahan na yung bicam report. It is only subject to rejection or ratification. Hindi nangyayari yung eto na yung bicam report, eh magkakaroon pa ng debate pa sa, of course, pwede mangyari yon, ano? Bago mag-ratify, pwede may tumayo at mag-question. Ang mangyayari doon, i-reconstitute yung bicam, ibabalik sa bicam yung report, yung pag-aralan muli. Pwede sana nangyari yon dahil kung nakita ng ilang senador at na-question nila sa floor bago magbotohan sa ratification na may mga blanco, valid yung ground para ibalik uli sa bicam, mag-reconstitute yung bicam at hindi i-ratify muna. Maski ma-delay yung pagpapasa ng budget at abutin pa ng Enero para magkaroon ng ilang panahon na magkaroon ng reenacted budget, mas mahalaga yon, mas mahalagang makorek yung mga mali kasi hindi pwedeng merong blanco. Full reproduction yan eh, ng bicam report, yung enrolled bill. Yung enrolled bill, assuming ha,
Oo.
Assuming.
kasi maraming possibilities dito, hindi pa maliwanag eh.
Oo.
Yung bang mga blanco, sino nag-fill in the blanks?
Correct.
Kung yung mga blanco sa bicam report, do sa Senate version na siya ring, I assume, na bicam report ng House, eh napila pa nito nung pinrint yung enrolled bill, ang dapat bagsakan ng sisi rito, yung House. Kasi ang nagpiprint ng enrolled bill, House eh, hindi naman Senate eh. Kasi kaya nga nangyari nun, iniba nila yung enrolled bill do sa ratified na bicam report.
Oo.
So kung gano'n na nangyari, ang bunto ng sisi dapat nasa House of Representatives. Well, may part din ng Senate kasi bakit hindi nyo pinoint out na teka muna, may mga blanco ito o kaya yung bicam report na na-ratify natin na iba sa enrolled bill.
Oo.
Ang isa pang problema na mas siguro mas malaking controversy, kung as is, may mga blanco, I think most of the mga blank na appropriations nasa DA eh. Department of Agriculture, meron
Uh-huh.
Agriculture, oo.
sa NF, meron sa PCA, meron sa Fisheries, Office of
Oo.
Irrigation,
the
Oo,
oo.
Secretary, may mga ganon, ano.
yeah.
Nakita ko mismo kasi napadala na ko ng kopya.
Mm.
Kopya.
And at least 14 senators ang nakapirma doon sa bicam report na may mga blanco.
Oh. Oh.
Mm.
So, doon pa lang sa ginawa ng Senate, medyo may problema na kasi blanco.
Mm.
Yeah.
Kung ang balikan ko yung kung ang pag-fill up ng mga blanco ay nangyari sa pag-enroll ng doon sa enrolled bill, ang kasalanan nasa House.
Hmm.
Pero kung naipasa yung enrolled bill na i-transmit sa Malacanang
Mm.
Hmm.
na may mga blanco pa rin, eh sino na nag-fill up ng mga blanks?
Hmm, oo.
Eh di malamang yung DBM or kung sino man yung mga ahensya pa na bago isumite sa Pangulo para pirmahan yung mismong GAA, eh na-fill upan pero ng executive branch.
Hmm. Hmm. Hmm.
Mas anomalous yun kasi ang executive branch hindi pwede mag-amyenda.
Hmm.
Pwede lang mag-veto, mag-line item veto, pero hindi pwedeng ibahin ng Malacanang kung ano yung tinransmit sa kanyang enrolled bill.
Ah. Oo.
Hindi pwede mag-amyenda.
Oo, oo.
So yun ang dapat tingnan natin.
Hmm, mm.
Eh madali lang namang makita yan para ma-pinpoint natin yung responsibility.
Hmm.
Mm.
I-compare natin yung ratified bicam report doon sa enrolled bill.
'Yun.
Hmm.
And it's no joke, I think.
Kung parehong-pareho yon at may blanco rin sa enrolled bill, eh lahat may kasalanan, both
Oo. Oo. Oo.
Mm.
legislative at saka executive branch.
Mm.
Pero kung yung enrolled bill filled up, kumpleto, walang kasalanan ang Malacanang.
Oo, oo.
Ang may kasalanan lamang yung House of Representatives, pati na yung Senado.
Oh. Representatives na nag-print.